Hello guys! Paano ko ba ginawa ang ganitong reels? Madali lang itong gawin. Tara!
First step natin guys ay pumunta tayo sa Google Chrome at isearch natin ang Pika AI or Pika Art. Ayan o. Yang sa baba na pangalawa, click lang natin yan. Then, ito yung makikita natin. And pindutin lang natin yung image sa baba. Then, maghanap kayo ng picture na gusto ninyong i-generate. I-click natin ang Pika Art. Then, mamimili kayo dito kung ano yung gusto nyo, yung squeeze it, at saka scramble it. Pipili lang kayo dyan kung ano yung gusto nyo guys. Sa akin ay yung melt it. Ito yung gusto ko. Then, i-click na natin. Click natin yung gusto natin na i-generate. Then, i-click natin yung may star sa bandang gilid. Ayan guys, oh. Yan, i-click natin yan at mag-generate na yan ang ating picture. At antayin lang natin kasi medyo may katagalan nga ito. Ayan. At antayin lang ninyo maging 100% ang inyong generate na picture. Forward lang natin to kasi medyo matagal nga siya guys. At pag mag 100% ng ating i-generate na picture ay i-zoom lang natin at i-play lang natin yung nag-generate na picture. Ayan na guys, napakaganda. Then after that ay pindutin lang natin sa bandang gilid yung may arrow. Ayan, at i-download lang natin. At mapupunta na yon sa ating mga gallery. Then pagkatapos natin ay i-play natin ulit. Yan, o diba, ganyan lang kadali. Pagkatapos yan guys ay pwede na natin siyang i-attach sa ating video na ginawa. At pumunta tayo sa ating gallery or sa CapCut. Then, i-attach lang natin dito sa ating inedit na video. Skip lang natin yung ads. Hanapin natin yung video na ginawa natin. Ito yung video guys. Ayan, ganyan. Diba dito tayo nag-screenshot ng ating picture? Yung sa i-generate natin. Pagkatapos dyan ay i-plus lang natin yung video sa Pika. Ilagay lang natin sa huli yung video. I-add lang natin to. Ayan, i-add lang natin. At ganyan yung kalabasan guys, oh. O, di ba natunaw? At pagkatapos natin, okay na yan guys. At resolution natin, huwag kalimutan, 180. Then, ready to export na yan guys. At thanks for watching. Share sa iba para makatulong sa mga baguhan.